Hello guys, pauwi na kami galing sa dagat. Yan, nag-aabang ng sunset. At ito ngayon, nagwo-walking pa pauwi ng bahay. Yan. Yan si Uno. Palaaway. <laughs> Palaaway si Uno. Yan. Ito nga pala yung lugar namin. Yan. Yan si Uno na makulit. Malapit nang dumilim. Yan. Buti pa sa kanila, oh, Paskong Pasko na. Pamasko na kog sugod daw kay nagsiga-siga na. <laughs> Nagsi <laughs> nagsiga-siga na. Yan. Mahina yung paglalakad ko kasi mabato. Delikado, baka madapa pa ako. Sakit pa naman ang paa ko. Yan. Yan nga pala sa gilid, oh. May tinatanim silang tabako. Ito yung pangunahing crops dito sa amin. Tabako, mais, at saka saging. Ayan. May bagong nagtatayo ng bahay. Yan yung kapitbahay namin. Ito, maluwang. Malawak din yan taniman ng tabako. Ayan. Lakad-lakad. Yan si Uno. <laughs> Hinihintay ako. Oh, ang hirap. Magputik, oh. Kailangan dahan-dahan. Baka madapa. Delikado. Oops. Uy, my God. Yan. Uy. Maputik kasi. Ganito yung daan dito sa amin. Yan, malapit na. Uno! Yan. Ay, ang putik. Uh, dahan-dahan. Oops, baka madulas. Ay, putik. Malapit na sa bahay namin. Ayan, nandito na ako sa bahay namin. Yan, sobrang ingay ng mga manok.
Sobrang ingay ng mga manok. Bakit kaya? Namimili kasi sila ng pagkain nila. Bahala kayo dyan. Dito na ako sa bahay namin. Hindi pa bukas yung ilaw. <laughs> Dito kasi ako dumaan sa harapan. Yung anak ko doon sa kusina bumalik. Doon siya dumaan para pagbuksan ako ng pintuan. Ang tagal magpailaw. Ayan na guys. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Ayan. Nakarating din sa bahay. Bye-bye!